Group chats kung saan na uh, mga lapagan ng mga mga porn videos, ganyan, sharing porn videos. That is why may may mga unnecessary videos na, na nilapag doon na without my knowledge, without my knowledge po, na may mga involving na ano, child pornography. So doon ho ako naipit. So doon ho ako doon ho, doon ho ako ano, kini-question ng ano ng ng M O I. So nung nangyari, nang, nangyari po to nung ano nung way back, uh, pauwi na sana ako ng November, November katapusan yun, twenty-nine na two thousand nineteen. So before, instead na makakauwi na sana ho ako, hinarang ho ako. So inang company ako ng ano ng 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 ano ng company namin na sumurrender dun sa ano sa M O I for under investigation.
Pakilakasan mo si boss, makilakasan mo.
Oh. So under investigation ako nun sa M O I. After that, after ng ano, nag-file ng case ang ano M O I sa akin. So na, nakasuhan po ako, uh, na na-detain ho ako sa Al Khobar. So na-detain po ako ng ano ng limang araw, for five days po.
Ilang araw ka na na-detain? Okay.
So the, in that uh, five days, uh, yung ano employer ko, which is siya yung mismong ano, siya mismo yung nag nag-guarantor sa akin para makalabas po.
Nag-guarantor. Okay. So, uh, ngayon, ano po ngayon ang, ang nangyayari sa inyo ngayon? Ano po ang sabi sa inyo ng uh, Ministry of Interior dito? Mabigat po ba yung kaso ninyo? Uh, ano po ba? May meron na po ba? Ano po ba ang possible na hatol?
Ay, uh, yun nga po, uh, kailangan ho i-defend yung ano, yung through court. Uh, so bali pinorward ho yung ka, ano, bali ang hinawakan ng Al-Bahar Law Firm yung kaso ko sa Al Khobar. Uh, from that, uh, since na napag-alaman na hindi ho ako nagtatrabaho sa Al Khobar, dito ho ako sa may Riyadh nagtatrabaho para maka-attend ng kaso, pinorward po nila yung kaso ko dito from Al Khobar to Riyadh.
Okay. Sagutin mo itong tanong na to. Nagtatanong sila, ano ba ang V P N at ano ang kahalagahan nito? Bakit ginagamit ito ng maraming Pilipino?
Ah, kasi usually dati ginagamit ho ito pagka may mga restricted, uh, ano, for example mga hindi ma-open na sites like uh, yun, yung sa mga uh, pornographic sites, ganyan. Pero usually ginamit ko to nung una nung ano, way back two thousand sixteen, nung hindi ma hindi naban yung ano Messenger video call. So hindi ko na siya nabura hanggang sa gina, ginamit ko na sa ano, hanggang sa ginamit ko na rin sa pag-open ng mga restricted uh, porn sites.
Dali lang ha. Dali lang. Palinaw. Okay. Ah, ganito po yon sa mga hindi po nakakaalam kung ano po yung V P N. Di ba meron po kayong mga WhatsApp? Dito po sa Saudi, wala pang voice call ang WhatsApp.
Okay? Pag may tumatawag sa akin sa WhatsApp, hindi ko masagot kasi po, hindi pumapasok yung voice call sa WhatsApp. Ngayon, pag gumamit ka po ng V P N, makakapasok ka po ng WhatsApp ng voice call. Magagamit mo pa yon. Yung nasa Dubai, na wala pong messenger doon, alam ko, parang bawal ata doon, gumagamit sila ng V P N para po makagamit sila ng voice call ng messenger.
Oh, ban, nakaban.
So, ganun din po rito sa Saudi, bawal po yung V P N, ginagamit po ng marami ting kababayan yan, yan, para makapasok po sa mga site na mga restricted, katulad po ng pornography, katulad po ng mga ibang mga site po na bawal po sa Saudi Arabia, na mga nakaban, napapasok po yon sa paggagamit po ng V P N.
Mga nakaban.
Okay? Ngayon, ito po pinaka, pinaka problema doon po sa mga gumagamit ng V P N. Okay? Pati pala, pag, pag ikaw pala ay gumamit ng V P N dito at na-monitor yan ng M O I, pati pala messenger mo, mapapasok nila. Yung nangyari po kay Kabayan, napasok po yung messenger niya. Nakita po yung mga nakasulat doon, pati po yung nagpapadala ng mga video, mga pornographic. Meron po akong child pornography. Ang kagandahan lang po rito kay Kabayan, hindi po niya shinare yung mga videos na yon. Lahat pala yun, detected pala yun dito sa ministry. Tandaan po ninyo kung gaano po ka-high-tech when it comes to technology ang kaharian. Kaya ingat po tayo sa paggamit. Huwag na po kayong gumamit ng V P N. Okay, delikado po yan. Ngayong una, marami po nagtatanong sa akin yan, hindi ko po masagot dahil sa wala